Pa. O, kan <laughs> kanta mo na.
Hindi, paano ano?
Ayan, tapos three.
One, two, three. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mo naman para malaman.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs> Happy birthday.
Konti.
Blow na pa.
Ingay.
Blow pa.
Oh.
Hoy.
Diyos ko, skandaloso. Oh, picture muna kayo.
Oh, na, kayo
Mm.
Picture
na.
Ah,
Asa si
wala si Pen.
Muna kayo, kayo lang.
Si Froilan.
Haggard ha? Haggard na haggard ako.
Asa si Froilan?
Wala, umalis.
Wala si Proy.
Pinabili ko ng gamot.
Pinabili ng ano.
Halika, Bi.
One,
Oh, ikaw na sumama.
Dito ka! Ikaw ang pro-proxy kay Proy.
sumama.
Dito ka!
Yeah.
Daniela, ikaw na lang.
Dito ka. Ikaw ang
Daniela.
Diyos ko, baba mo muna yung cellphone mo, ta.
pro-proxy sa ano, kay Proy.
Mamaya na yan.
One, two, three.
Ang corny ng mga aso.
Isa pa.
<laughs>
One, two, three. Hindi, design yan.
Okay, uh, let us pray. Lord, hallelujah. We praise you, we glorify your name, Panginoon. Una sa lahat, Lord, maraming salamat po sa gabing ito na dinako mo kami sa lugaring ito ng ligtas. At patuloy, O Lord, na panalangin namin sa aming Tito Pata na na nagdiriwang ng kanyang sixtieth birthday, Panginoon. Ikaw pa po ang patuloy na magpala sa kanya ng mas mahabang buhay. Healthy life, Lord God. Wealthy life, Lord. Kiniklaim namin anumang sakit karamdaman. We rebuke it in Jesus' name. Kiniklaim na namin ngayon in victory, Lord, ang kagalingan para kay Tito Pata, Panginoon. And we are praying, Lord, na anumang uh, celebration ngayon, patuloy na ma-enjoy ng Olohan and Saura family. Thank you, Lord God. Ikaw ang mag-bless sa Ikaw po ang siyang patuloy na mag-bless sa pagkain ito. Ikaw magbigay kalakasan, Panginoon, at ibalik mo po ito na siksik, liglig, umaapaw sa mga taong naghanda, Panginoon. Maraming salamat. All the glory and honors and power will be yours forever and ever. Amen!
Amen. Amen.
Happy birthday!
Happy birthday pa.
Okay, kain na na.
Happy birthday!
Kain na na.
Happy birthday!
<laughs> Kain na na.
Dapat di igigil isang ano mo dyan, isang
Yan!
Happy birthday.
pyesa mo dyan. Oh, you got my heart running away.
Siya, magpakasal sa akin. Basta ako, nakapulso na ako nito.
Joy, kain na kayo, kain na.
Di pa nag-apply ng offline. Baka naligo.
Ewan ko daw.
Yan, birthday kasi ng asawa ko nung seventeen, mga kalalabs ko. So, ngayon lang sinelebrate.
Ito na lang, oh, ilatag mo.
Ay, oo.
Ilatag.
Mga kapatid ko, pamangkin ko.
Ayaw niyo ilatag to ta? Para may upuan. Ito, ito, oh.
Sa ano mo sana inano sa
Kasi,
Sige lang, sige lang.
Facebook?
Oo nga,
ha?
Sa Facebook, sa ano?
ilatag. Oo nga, ilatag.
Oo, ilalive ko nga.
Ah, sige, Nagpadala kami ng upuan pa.
So, bye-bye mga kalalabs ko. Bye-bye.